Tarong di ta maglangan kay naa karon sa linya ang Sangguniang Kabataan Chairman sa Barangay Lasang, si S K Chairman Realine Isa Dingding.
Oo.
S K Chairman, Chairwoman, good morning. Welcome sa G M A Super Radyo, si Super Ricky og si S K Super Francis.
Diba?
Hello, hello ma'am.
Hello po. Hello po, sir. Good morning.
Ayan, maayong buntag. Welcome ma'am ha. De- dire na ko sa Hisgutanan. Ah, Barangay Lasang man to imo ma'am no nga imong ginaalagaran karon.
Ay, yes po, sir.
Oo, sa sa kadako sa Barangay Lasang nga gisakpan sa imuhang ah, barangay isip ah, inahan no sa mga kabataan nato diha sa <laughs>
Mhm. Dag, himo na kang inahan kon sa <laughs> Chairman.
<laughs>
<laughs>
inahan sa kanunay panahon.
Yeah, gani, sir.
Oo.
Ah.
Ah, uh, unsay ginabuhat nato para mahimong epektibo ang ato ang pagdumala sa ato ang mga kabataan diha sa imuhang barangay?
Ah, actually, sir, ang akong ginabuhat, sir, kay is naga-implement mi og activities kay para ang mga kabatanunon kabatanunan dire sa among barangay is kanang malipay pod.
Mhm.
So dili lang kay tungod nga pirmi lang sila sa ilahang balay o pirmi lang sila magatubang sa ilahang mga gadgets. So ginabuhatan namo og aktibidad or any nga activities na related sa youth, mao na among ginabuhat, sir, kay para naa poy um kanang murag ah, ginabuhat ang mga batanon diri sa amoang barangay.
Mhm, pero kini Chairwoman, sa sa claim ni D I L G Remulla nga kasagaran kuno sa mga S K officials di na mo tambong sa mga meeting, sa mga sessions ug uban pa, ug igot na lang mo pirma sa mga dokumento nga gihimo sa inyohang kapitan o sa inyong mga barangay council.
Mm.
Unsa inyong take ani, ma'am?
Ah, actually, sir, sa based sa akoang nakuan pud sa comment ni Secretary Jonvic, ah, possible ah, possible siya na valid siya kay siguro naa jud uban na S K officials na wala naka-perform.
Mhm.
Pero kung buot naon siya, sir, ah, unfair pud siya sa uban na mga S K officials na naga-perform.
Mm.
Kay depende jud na siya sa mga elected sangguniang kabataan.
Mhm. Pe- pero oo, sige, go ahead ma'am, go ahead, sorry.
Then, ah, una-una po na na sir, ah, kana na ginaingon nila nga ah, kanang i-abolish ang S K or ang Sangguniang Kabataan is dugay na na siya na <clears throat> kaning kumbaga dugay na siya na panawagan gud.
Mm.
Tapos ah, sugod pa lang since nineteen ninety-four, um if dili ko ah, wala ko nagkamali, sir, pero gi-defeat lang na siya na purpose nga walaon ang S K kay tungod importante jud kayo sa kining sa, kumbaga importante jud kayo sa komunidad ang naay tingog or representative ang youth sector.
Mhm.
Pero kung hisgutan jud na wagtangon niya ang S K based ilang observation, Murag dili pud siya maayo or sakto nga basis gud kay murag giwal-an sad nila og opportunity ang kabatanunan sa ilang komunidad na mo serve as youth leader.
Oo. Pe oo.
Tapos is isa pa pud ana, sir, ah kung mag-judge man galing sila sa ah, performance sa S K, magbase ra pud na sa ilahang mga constituents kay may tungod na ah, ang mga kabatanunan kay nagkuan pa, nag-eskwela pa lagi daw.
Mhm.
So it's natural na mo-eskwela sila kay mao man jud na ang culture sa kabatanunan karon. Actually mao amo ang ah, culture karon as youth.
Oo.
So need jud nila.
Oo, pe- pero ikaw mm, pero oh, pero pero ikaw ma'am, unsa ba, ah, estudyante, trabahante, o unsa unsa ba yung status nimo karon?
Ah, yes sir. Ah, actually sir, ako kay student ko fourth year college, at the same time nagaserbisyo pud ko sa barangay as S K chairman po.
Oh, pero, pero di siya mag-conflict, ma'am, kay mao man jud sagad nga rason, ah, di naman po nato makita si chairwoman dire kay tuwa na pod sa eskwelahan, mapabiyaan ang barangay, ana ba, di, di ba siya mag-conflict sa imuhang ah, ah, duha ka master imuhang gi-serve at the same time?
Ah, very conflict jud kay siya sir kay maipit man ang kanang ang school good na activities, ma-pending siya ba.
Mm. Mm.
So ang akong ginabuhat ng anak sir is uh, both school and barangay ako ang ginahangyo nga inani kaning inani na activity need na ko mo attend sa school, inani na activity need na ko mo attend sa S K. So inana lang sir.
Oh, in short, ma'am, ah, depende na jud na unsaon nimo pag-handle, no, ah, kaning ana nga sitwasyon.
Mm.
Oh.
Pero ah, kini uh, chairwoman, ako'y pangutana sa imuha nga nagtangag kinig milyon dollar nga tubag. Ah. <laughs> Ma'am, kini ma'am, ah, kung ikaw ang kuan, kung if you were to decide kung unsa man ang mas ang, ang angay nga pandayon pa, i-improve pa, iusabon sa S K sa pagpadagan karon sa S K, kung ikaw ang mo suggest unsa kana ma'am nga nakita nimo nga uy kinahanglan nato ni improve para dili ta mabash sa katawhan.
Mm.
Ah, actually sir, ang kanang inana jud sir is dili po jud ingon na totally na ma-perfect jud ang S K kay syempre S K meaning youth.
Mm.
So kailangan jud sila og guidance through barangay officials o sa mga kung unsa ilang makita sa local and national. So kung naa man galing time na i-judge nila ang S K based sa mga performances kanang pinaagi sa electoral exercises, kung pilion pa ba sila usab sa mga tao or dili. Kung dili lang tungod mahimong rason na i-abolish nila ang S K or i-bash nila. Pero kana na statement jud sir is dugay na jud na siya nga panawagan kay katong niaging panahon palagi daw, like dugay na jud kay since nineteen ninety-four inana.
Oo, ma oh, comment nimo ma'am, comments nimo sa kaning uh, giingon po ni Secretary Remulla nga ang Sangguniang Kabataan murag mahulog po siya nga as uh, kanang breeding site sa traditional politics. Uh, unsay say nimo ani?
Actually, kuan pud siya, sir, kanang di pud ko makaingon na ano jud siya kanang sa based sa iyang gi-comment kay syempre as S K gani ginatawag jud na youth. So kailangan jud siya og kanang more training or kanang through more training or more knowledge para makatuon jud ang mga batan-on pag-abot sa kanang inana public officials.
Mm. Mhm.
Kini ma'am, ah, siguro last question na para sa akong end, ma'am. Ah, kung s- ikaw panahon nga mahuman ang imuhang termino, unsa ka nga legasiya ang imuhang something nga makaingon ka nga garbo nako ni nga nabuhat ko ni isip usa ka S K chairman sa ako ang Barangay Lasang?
Oh. Mm.
Ah, ako ang ikabilin lang jud na legacy, sir, is kailangan lang jud na naa jud unity ang imuhang ah, mga youth sa inyuhang barangay, tapos balag wala kay mapakita na proyekto, basta ang importante makita sa mga youth nga nagkaiusa sila tanan bago mahuman imuhang termino as S K chairman. Ana lang kay para inigabot sa sunod na S K chairman na magunit, kaba, dali na lang niya ma-handle ang mga youth during sa activities ug dali na lang niya mapatapok kay tungod naa na sila yung mga kanang experiences good or naa na sila unity daan sa previous nga S K chairman.
Oo, ma'am, ah, p- pwede ba mangutana sa inyo ang ira po diya, labi na diya sa mga barangay ah, Lasang niya?
Okay, dako pod ang Barangay Lasang, ma'am. Pila ang inyong ira, ma'am?
Oo. Ira, oo.
Ah, amo ang ira, sir, kay murag maabot og nasa mga oh.
Mm.
Maabot ata og mga six or seven ata, sir.
seven million.
Something.
Oo.
Mm, okay, dako dako.
So, pero sa sa oh, oh, as, as sagun sanggunian, di ba ten percent man na sa barangay ang ah,
Ay, kung sa sanggunian, sir. Ah, yes. Ang kuan mo, sir, is naa ra sa mga one. Mga something one, one, ah, pataas na na, sir, one million or na, na naapay point
million?
Okay.
something.
Mm.
Mm, dako dako gihapon.
Dako dako gihapon.
Mm.
Mm-mm.
Oh, pe- pero ma'am, katong ah, last na lang ha, ah, last two, pwede pa?
Oh, pwede pa kay Super Franz.
Oo. Oh.
<laughs>
<laughs> Di ba kay i- ingon man gud niya is ah, kung di man siya ma-demolish, pero gusto niya is ah, i-reform.
No, ipa-demolish gyud daw, ma'am, di mo i-abolish, ma'am. Asa ka na, ma'am?
<laughs> Iba-abolish.
<laughs> Oh.
Gusto niya i-reforma lang. Ah, ang, ang gusto niya reforma, kung dili na daw performer ang kaning S K, ilisan.
Mm. Oh. Oh. Undang na.
Undangon.
Oh.
Ah, sa sa inyo ani.
Kung inana man galing, sir, pwede ra pod siya mahitabo, pero mao lagi to kung na unfair jud kaayo pod sa uban.
Mm.
Kay kailangan jud magkuan kanang pantay-pantay gud kay kumbaga dili dili man gud ta ingon na kanang ah, perpekto jud na mga tao kay syempre kung buot naon dili jud perpekto ang sistema karon kay dili perpekto ang S K officials, dili pud perpekto ang barangay officials, dili sad perpekto ang local officials, at labi na siguro sa national officials nga makita pud nato karon nga um bag-o na ang ato ang bag-o na ang nagmando pero daghan man galing og mga nahitabo na investigation karong panahon na.
Mm. Ayan.
So oh, so kailangan gihapon nato, sir, nga ah, magsugod jud siya sa pinakataas bago ta mo adto sa pinakababa.
Mm. Oh. Oh.
Ayun.
Sige, last na lang ka pangutana na.
Napag pahabol ni ma'am kay interesado jud kayo ma'am.
Na oh, interesado. Kay mudagan man gud.
<laughs> Mudagan man gud ay mabut ah, dili na ta.
<laughs>
Kuan pang pang B H W na mi sa inyo ha ma'am o Barangay Tanod.
Oh, sig <laughs> Iske na mi ma'am, iske.
<laughs>
Sig sobra sobra.
So, sobra forty. <laughs>
<laughs> Bitaw ma'am oy.
Unsay pangutana nimo, Super Franz?
Oh, kani kay gipangutana man mo namo ni sa mga naminaw karon no, ah, sa program. Pabor ka ba o dili nga wagtangon ang Sangguniang Kabataan?
Na kana ang tubag na dili pud ako totally jud na ma- maingon nga pabor or dili jud, sir, kay murag fifty-fifty po jud ako ang desisyon ana, sir.
Mm.
Okay, si yes.
Sige.
Ah, salamat ma'am.
Ma'am, salamat kay ma'am ha.
Para yes, sir.
Oh,
Thank you kayo, sir.
Ayun.
sige, sige.
Mm.
Super Radyo One on One Interview.
Si Barangay Lasang S K Chairman Realine Isa Dingding.